Hello guys! Hello, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kamamang T V. Kumusta na po kayo, Luzon, Visayas, and Mindanao? Ito, andito na naman po ang inyong kamamang na bumabati sa inyo. Kumusta ang ating buhay-buhay sa ngayon? Sa ngayon po, narito po ako ngayon sa aking kwarto at medyo masama po ang aking pakiramdam. Ngunit sa pamamagitan po ng paggawa ng content na ito, dito ko na lang po gagawin. Ayan. Ibang aura na naman po tayo ngayon. Ayan po. Salamat sa buong pamilya ng Abot Kamay Family sa inyong suporta, sa mga nagbibigay po ng tala, at sa mga sumusuport na ating mga miyembro na nariyan lamang po sa baba ng ating live, na sila ay patuloy na sumusuporta sa atin. Meron man po tayong palaro at wala, nariyan lang po sila. Kaya mabuhay po kayo Abot Kamay Family, mga visitors at mga sin, uh, nagsesend ng mga tala. Salamat sa inyong lahat, sa inyong support sa aming live. Hindi lamang po ako, kundi ang live ng isang Abot Kamay Family. Thank you so much everyone. I love you all. God bless us all. Ang inyong Kamamang T V, I love you. Mwah, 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 mwah. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kamamang T V at your service, Selma Manzano Bangayan. Ibang aura na naman po ito guys. Kasi nga hindi tayo makagawa ng content sa labas. Dito na lang po. Titingnan po natin kung ito ay mamomonetize ni Facebook. Ayan. Napakaganda po. Ano po. Ayan. Pabebe po yan. Ayan. Thank you. God bless us all. Ito naman po tayo. Ibang, ibang image na naman po ang ating ginamit ngayon. Ayan. Ito po ang iyong Kamamang T V. Ah, titignan po natin kung alin po sa lahat ang ah, nababagay sa atin bilang isang ah, mamang, ka, ah, Mamang T V na inyong lingkod. Ayan. Titignan lang po natin kung alin po ah, talaga ang nababagay sa atin. Ayan. Thank you so much everyone sa iyong panonood. Ang inyong kamamang. God bless. Hello, good morning, good morning, good morning muli sa inyong lahat. Kamamang T V, ang inyong lingkod. Ito na naman po tayo. Panibagong aura at sobrang itim na itim po ang ating buhok at ang ating ah, sunglass. Ayan nga po Kamamang T V. Ah, ayan.
Ito na naman po tayo, Kamamang T V. Ayan, ibang aura naman po tayo ngayon dyan. Medyo pumayat po tayo at ayan. Gustong gusto ko pa naman yung aking balabal. Ayan, kulay green. Ayan. Parang ano siya, avocado green siya. Ayan. Paborito ko pong kulay yan. Ayan nga po Kamamang T V ang inyong lingkod. Ayan. Medyo paano-ano po tayo ngayon. Ayan. Thank you again sa inyo. I love you all.